Alinsunod naman sa whole of government o whole of nation approach ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy ang pagtutulungan ng mga kagawaran at lokal na gobyerno upang tulungan ang mga naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Si Faith Santiago, una sa balita.
Matapos ang paghagupit ng 6.9 magnitude na lindol sa lalawigan ng Cebu, agarang umaksyon ang mga sangay ng gobyerno para tugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan tungo sa pagbangon, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Una na dyan ang Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD. Ipinag-utos na nila sa kanilang key shelter agencies ang pansamantalang pagtigil sa amortization ng mga miyembro nilang naapektuhan ng lindol at bagyo. Ayon kay DHSUD Secretary Jose Aliling, malaking bagay ito para sa lahat ng mga kababayan dahil hindi na nila kailangan pang isipin ang amortisasyon sa panahon ng sakuna. Kasunod nito, inatasan din ng DHSUD Regional Office 5 at 7 na magsagawa ng ground assessment dahil sa pinsalang natamo ng shelters. Patuloy din sila sa pakikipag-ugnayan sa mga ahensya para makapagbigay ng agarang housing assistance. Samantala, siniguro naman ni Department of Finance Secretary Ralph G. Recto na higit pa sa sapat ang pondo ng gobyerno para matulungan ang mga nasalanta, partikular na ang mga magsasaka, manggagawa, mag-aaral at pamilyang Pilipino. Handa na rin aniya ang government financial institutions, government-owned or controlled corporations at ang buong pamahalaan para tiyakin ang pagbangon ng mga kababayan natin. Kabilang na dito ang activation ng calamity assistance packages tulad ng cash aid, concessional loans, deferred payment schemes at service subsidies. Inatasan ding pabilisin ang proseso ng insurance claims para sa damaged properties, tulungan ang borrower sa apektadong lugar at magbigay ng short-term loans para sa pagpapagawa ng kanilang mga tahanan at panghanap buhay. Nakatuon naman sa rehabilitasyon ng mga heritage sites na nasira ng lindol ang tinutugunan ngayon ng Department of Tourism ayon kay Secretary Christina Garcia Frasco. Una nang binisita ni Pangulong Marcos Jr. kasama ang ilang miyembro ng gabinete, katuwang ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIZA ang Shrine of the Archdiocese of San Vicente Ferrer sa Bogo City, Cebu. Patuloy ang TIZA sa pag-iinspeksyon sa iba pang mga nasirang simbahan sa tulong ng National Commission of Culture and the Arts o NCCA. Samantala, nanguna naman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng South Cotabato sa pagpapadala ng libo-libong relief assistance sa lalawigan.
There is a motion for urgency, duly seconded. Having no objection, the said item is hereby declared urgent.
It was duly seconded. Hearing no objection, the said item is hereby approved with amendment, subject to style.
Sa nangyaring second special session ng 21st Sangguniang Panlungsod ng General Santos City, tinalakay naman ang pagpapadala ng 8 million pesos cash assistance sa mga nasalanta sa Cebu. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress TV.